Order cancellations ang isa sa mga pinakamalaking naging problema ng mga online arbitrage sellers pagdating sa pagbebenta sa Amazon. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung una, bakit yun nangyayari, ikalawa, ano magiging impact nito sa overall business mo as an Amazon seller, at ikatlo, yung mga potensyal na pwede mong gawin para masolusyonan ang problema na ito. Hi, si Coach Jonel po ito and I help Filipino Amazon sellers make more money on Amazon. Siya nga pala, ito pala yung client update number two. Kung hindi nyo pa alam kung ano yung client update videos, yun ay yung mga videos kung saan magpo-post ako weekly tungkol sa progress nitong isang client na kakasign up lang ngayon sa akin. And since ito yung client update number two, ibig sabihin ito yung end ng second week niya sa paghawak ko sa account niya. Kung gusto nyo malaman kung ano nangyari dun sa client ko the first week na hawak ko siya, panoorin nyo yung video na ito. Ngayon, proceed na tayo kung ano nangyari sa account niya. Ito tayo ngayon sa spreadsheet ng aking client. Kung napanood niyo yung client update number one, ito pa lang yung nandito sa sheet niya, no? Yan, tatlong yan. Tapos ngayon, makikita niyo na meron ng dumagdag na lima kasi yan yung uh, second week niya. So, Monday to Friday yan, okay? Tapos dito, kung mapapansin nyo, ito naka-green, tapos ito naka-blue, tapos ito naka-red, tapos ito white pa. Explain ko sa inyo kung ano yan. So yung mga green, ayan, yan yung successful na nabili niya na, na hinihintay namin na makarating sa kanyang prep center. Tapos itong blue naman, uh, nabili na niya, tapos nakarating na sa prep center, tapos na-check ko na tama yung quantity. Kasi chine-check ko yan eh. So, i-check ko kung ilan yung in-order niya. So, uh, sa akin yung resibo. Tapos, check ko kung ilan yung binili niya. So, this time, uh, tatlo yung binili niya. Tapos, chinek ko sa prep center kung tatlo yung na-receive nila. So, okay, good. Very good. So, nag-match. Okay? Tapos, pagka sinend out namin yan sa Amazon, i-check ko rin kung tatlo din yung na-receive nila sa Amazon. Okay? Pero saka na yan, di pa naman tayo nagsisend. Tapos, makikita nyo rito na ito nga, merong apat na naka-red. Itong mga naka-red na to, uh, na-cancel yung order niya. And by the way, iisang store lang ito. Tapos, itong naka-white na to, uh, wala pa siyang ginagawa dyan. So, hinihintay ko siya kung bibilin ba niya or hindi. At this point, hindi ko alam kung bibilin pa niya kasi it's been a few days na. So, ang mga online arbitrage products kasi, una, kailangan as soon as possible mong bibilin. So, pag nahanap mo na yung product, tapos na-check mo na, tapos na-list mo na, as much as possible, that bilhin mo na siya nung time na yon. Basta sure ka na sa lahat ng data. Kasi, pag hindi mo pa binili, pwedeng ma-out of stock siya, una, or pwedeng magbago na yung presyo niya, or mawala na yung sale niya, or kung may coupon discount siya, uh, mawawala na yung discount na yon. So, ganun ang nature ng online arbitrage, okay? So, itong mga naka-red naman na ito ay yung mga na-cancel na mga order niya. Galing pala sila sa iisang store. Bakit hinayaan pa namin na magkaroon ng four times na purchase dyan? Ba't di na lang namin ano, parang binan yung store? Pag sinabing ban yung store, parang hindi na kami magso-source dyan sa store na yan. Hindi na kami kukuha ng product. So, yung una, explanation, yung una, hindi pa namin alam, di ba? Tapos, yung ikalawa, na source namin nung second day sa kanya. Tapos, saka pa lang namin nakuha yung cancellation. Ngayon, eh, nandyan na. So, ang deal naman namin is one product a day. Di namin, di naman namin alam. Pero, nung ikatlo, so, ito nga, ikatlo, so, ibang site.
Tapos ikaapat, nakakuha kami ulit dun sa store na yon. Sinabi ko sa kanya na i-try mo muna yung ibang credit card o try mo muna yung ibang email. Try ulit siya. Tapos, uh, hindi na naman namin alam kung lumusot or hindi. So tapos nakita na naman ako ng product dito na from that store. So yan, uh, canceled ulit dyan. So parang ganun, parang hindi mo nalalaman kaagad, minsan hindi agad naka-cancel. Tapos yun nga, ayoko naman na basta i-ban yung store kasi to be honest, mahihirapan ako lalo na maghanap ng product, di ba? So yun nga, pinasubok ko muna sa kanya. Gusto ko subukan niya lahat ng avenues. And yun nga, na-cancel. So ngayon, gusto na niyang i-ban yung store. So wala, wala naman kami magagawa. So i-ban muna. Sa mga ganong sitwasyon kasi, okay, yung mga store, kina-cancel nila yung orders kasi parang nagtataka sila, bakit bumibili tong taga Pilipinas? Tapos pinapadala niya sa address dito sa U S. So parang ang nagiging dating kung minsan sa kanila, parang hindi kaya scammy behavior to, parang hindi kaya ano to, hindi kaya parang may nagnakaw ng card or something, or basta yung mga ganun, pinaghihinalaan nila na scam. So kina-cancel nila yung order para din sa protection nung ano, nung card holder. So isa yun sa mga reasons. So dito nga sabi ko, gamitin niya yung purchasing service ng kaibigan ko. Kasi dahil yung kaibigan ko, card niya yung gagamitin niya, tapos pangalan niya, tapos uh, papadala niya sa home address niya sa bahay instead of another address. So magma-match yung billing and shipping address niya. So mas ano, mas malaki yung likelihood na tumagos yung order na ano, na hindi ma-cancel yung order. Pero yun nga, ayaw pa ni client gawin yun sa ngayon, uh, ayaw niya pambayaran yung extra na fee. Marami kasing order cancellation. Very common na problem yan pagdating sa online arbitrage. Common po yan, okay, masanay na kayo. So, laging may mga store na laging ika-cancel yung mga order ninyo. Okay? So, another reason kung bakit kina-cancel nila yung order is ayaw nila ng resellers. Ganun lang kasimple. Okay, may mga store na pag nakita nila, uy, ba't ka bumibili ng twenty nito? Pag order ka for the first time sa isang store, as much as possible, orderin mo lang yung minimum na quantity para makakuha ka ng advantage. And by advantage, ang ibig ko sabihin is, kunyari, yung free shipping nila. So, kunyari, Walmart, thirty-five dollars free shipping. If I remember correctly, itong ano na to, itong store na to, parang yung minimum niya for ano for free shipping, thirty-nine yata. So, yun, uh, kumuha lang kayo, makikita nyo, konti lang yung mga kinuha naming units, dalawa, tatlo, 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 parang ganyan. Kasi, pag nakita nila na, ano, na parang marami ino-order mo kaagad, tas bago ka pa lang, so, ah, baka, ano, baka i-resell niya to, parang ganun, maghihinala sila. So, i-cancel din nila yung order. So, ang tips ko una, para dun sa issue na baka fraud, so, try mong gumamit ng ibang card, saka try mong gumamit ng ibang email. Okay? So, yung dito naman sa, ano, sa yung quantity ko ayaw nila ng resellers, try nyo mag-order ng less than ten units and in odd numbers. Para lang hindi sila, ano, hindi sila maghinala na i-resell mo, or at least mas maliit yung likelihood na i, ano, na maghinala sila na i-resell mo siya. So, ayaw ng mga store yun, okay?
So another thing na nagiging problema dito is meron lang talagang mga store na ay ano parang fina-flag nila yung prep center. Merong ilang mga store na pag yung shipping address mo ay prep center, parang tinatrack nila, okay, yung mga prep center addresses. Tapos pag nakita nila na prep center yung ano mo, hindi natatagos yung order mo automatic. Since yung kasing purchasing service ng kaibigan ko is ano, pangalan niya, tapos uh, U S ano niya, U S address niya, tapos yung payment syempre U S address niya. So hindi siya prep center address. Mas maliit yung likelihood na ma-cancel yung order. Tapos uh, I think sila na din yung magpe-prep eh, kung di ako nagkakamali. So sineset up na nila na ano, maging prep center yung bahay. Uh, hindi ako sure doon. Pero sila na rin yung magpe-prep. So at least yung buong process simple na, di ba? Mas maliit yung order cancellation. Pero yun nga, balik tayo sa client ko, ayaw pa niyang gawin yon dahil sa added cost. Uh, hindi ko alam yung added cost, okay? Kung gusto niyo lang, kontakin niyo ako, nandyan sa ibaba yung terms of service ko uh, para sa management ko. So tingnan niyo na lang dyan sa link, okay? Dyan sa description, may link dyan dun sa document. Tapos doon niyo makikita yung email ko. So email niyo na lang ako, interesado kayo dun sa purchasing service. Kung active na kayo, i-connect ko na lang kayo doon sa kaibigan ko, okay? And ayun nga, kung bibigyan nila ang compensation or bonus, so aaminin ko rin yun dito, okay? Ngayon, wala pa talaga. And then, uh, another thing na gusto kong ano nyo, is kunyari, ano, uh, pagka umorder kayo the first time, okay, tapos tumagos siya, kasi meron mga store na may mga limits kung, ng quantity. Kunyari, Walmart, I think twelve yata. So, kunyari, uh, na-determine mo na twenty-four yung ano mo, yung uh, kailangan mong orderin o yung gusto mong orderin, gusto mong ibenta. Tapos twelve yung limit. Meron yung mga ano, order ng twelve ngayon, tapos order na naman ng twelve mamaya. Uh, isang way rin yon para maban sa store, okay? So, wag kayo maging greedy. Umorder muna kayo ng twelve, okay, kung yun yung limit. Hintayin yung ma-ship bago kayo umorder ulit man lang para at least kung, kung maban kayo do sa second order ninyo, at least yung una na-ship na. Parang naka, ano na, naka-alis na <laughs> sa store, hindi na nila maka-cancel, okay? So, ano ang pwedeng mangyari dito uh, in the future kung ganito ng ganito? Well, maubusan ka ng pagbibilhan. Maraming store na pwedeng pagbilhan ng profitable products for online arbitrage. Pero at the same time, merong mga common na stores na sila yung palaging merong mga ganyan na discounted items. Pag tinanggal mo yung mga yun, magiging super hirap maghanap ng product. You just have to keep finding new stores. Ganun yung gagawin mo. So, pagka galing siya sa store na to, kunyari, naghahanap ka ng product, tapos nakita mong profitable source niya yung store na alam mo na ika-cancel yung order mo at ayaw mong mag-purchasing service, ayaw mong i-try na ano, yung iba, or wala ka lang talagang ibang option para bilhin yun ng ibang way. So wala kang magagawa kundi ano, parang it, pag galing sa store na to, di bale na. Tapos kailangan mo na naman maghanap ng ibang product. So makikita mo na kunyari pag nag-ban ka na ng sampung store, parang humihirap ng humihirap, lumiliit yung mundo mo.
So at that point, uh, maraming nagki-quit na Amazon sellers, okay, pagdating sa online arbitrage. So ganun talaga yung mangyayari pagka ano, pagka wala kayong way para mag-purchase kung iisa lang yung card ninyo. So yun po yung totoo, okay? Nagiging ano yun. So siguro marami sa inyo na mata-turn off sa online arbitrage, and kahit sabihin ko na it works if done right, parang yun nga, yun yung problema. Okay? So pag nag-online arbitrage kayo, make sure na kumuha kayo ng maraming payment method aside from yung budget ninyo, okay? So ano yung mga payment method na yun? Kumuha kayo ng ibang bangko, kumuha kayo ng iba't ibang credit card, uh, kumuha kayo ng PayPal, uh, mag-Payoneer kayo, virtual card, uh, mag-ano kayo, mag, uh, purchasing service, or kung meron kayong kakilala sa U S, uh, kaibigan sa U S, so pwedeng sila yung pabilihin nyo. So yun, yun yung mga ano, yung mga pwede nyong gawin, okay? So yun, yun yung katotohanan sa online arbitrage. So yan po ang aking uh, client update at yun ang aking tips about order cancellations. Since related ito sa ano sa client update natin, so syempre hindi ko masyadong na-discuss in an orderly fashion, I guess. So gagawan ko siguro ito ng uh, dedicated video na hindi siya client update. So yun for now, and uh, we'll see ano next week ng aking uh, client kung ano yung uh, mangyayari. Tandaan niyo lang uh, na balikan itong mga client update na to. Uh, tingnan natin, hopefully ano, hopefully uh, may pasensya itong client na to. Hopefully magtagal siya. Uh, hopefully mapayaman ko siya. Okay? So I'm doing my best naman. Tingnan natin, sana masolusyonan na niya tong mga ano, tong problema ng cancellation ng order. Maraming salamat po sa inyong lahat, and uh, balik lang, balik, balik lang po kayo dito para makakita kayo ng mga iba pang tips and uh, tricks pagdating sa Amazon selling. Hindi lang naman tayo online arbitrage, uh, may wholesale din tayo. And then eventually dadaanan natin yung private label and yung mga P P C, basta yung iba-ibang ano related sa Amazon selling. And then uh, dadaanan din natin yung mga iba pang mga online ano, online businesses, okay, na ano na meron dyan. Kaya pag YouTube, yung pagpa-publish ng libro. Maraming salamat po. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, and kung gusto niyo magpa-manage na account, i-check niyo lang po yung link sa ibaba, nasa description yung aking ano, yung aking link, uh, may document dyan kung ano yung ano ko, terms of service. So, yun po. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, and I'll see you next video. Bye.